Hi mga kapartners! Imagine this. Mahigit twenty years ka nang nakatira sa isang lupa. Dito ka nagtayo ng bahay, nagtanim ng puno, naglagay ng bakod, at kilala ka ng buong barangay bilang may-ari. Pero isang araw, may dumating na tao dala ang isang tax declaration at biglang sinabing, "Amin na ang lupang ito." Nakakagulat, di ba? Ang tanong ngayon, mawawala ba talaga sa'yo ang lupang matagal mo nang inalagaan? Ang sagot, hindi agad-agad. Ayon sa Public Land Act one forty-one, kung ang lupa ay classified bilang alienable and disposable o pwede nang gawing private property at ikaw ay nasa continuous, peaceful at good faith possession ng lupa nang hindi bababa sa sampung taon, may karapatan ka nang mag-apply ng free patent title. At kung umabot pa ng tatlumpung taon, mas matibay pa ang laban mo dahil covered na ito ng extraordinary acquisitive prescription. Halimbawa, si Mang Jose at Aling Maria ay halos tatlong dekada nang nakatira sa isang lupa. Doon sila nagpatayo ng bahay, doon lumaki ang kanilang mga anak, at buong barangay ay kumikilala sa kanila bilang tunay na may-ari. Pero kamakailan, may isang tao na kumuha ng tax declaration at biglang inangkin ang lupa. Alam niyo ba, dahil matagal nang nasa possession si Mang Jose at nasa good faith sila, sila pa rin ang may superior right. Yung tax declaration ng bagong tao, pwede nilang ipa-cancel sa korte. Kaya mga kapartners, tandaan natin, ang tax declaration ay hindi proof of ownership. Ginagamit lang ito para sa pagbabayad ng buwis, pero hindi ito sapat na ebidensya na sila na ang tunay na may-ari. Kung ikaw ang matagal nang nakatira, may bahay, may tanim at kinikilala ng komunidad, ikaw ang mas may karapatan kaysa sa taong may hawak lang ng papel na iyon. Mas simple pa sa simple. Mas matibay ang karapatan ng isang taong nag-alaga at nanirahan sa lupa ng matagal kaysa sa isang taong may hawak lang ng tax declaration. So mga kapartners, kung may mga ganitong sitwasyon kayo o gusto nyo pang matuto ng iba pang real estate tips, feel free to message us. And don't forget to like, share, and subscribe sa Philippine Property Homes para updated kayo sa mga legal tips at real estate guides. Once again, this is Rald from Philippine Property Homes, your lifetime partner in real estate service. See you on our next video, mga partners!